Hello Karubilicious! Ang atong video karon Karubilicious kay maghimo ta og hotcake or pancake. And then ang atong unahon ana og beat ang atoang duha ka itlog and then one fourth cup na asukal. Ato ning unahon og mix ang duha aron mawala ang iyahang buo-buo na asukal na puti. Aron mawala ang mga lumps niya. And then pag mawala na ang iyahang buo-buo na asukal, ato na dayon ning isunod ang atong half teaspoon na asin and then two tablespoon na vegetable oil and then half tablespoon na vanilla. And then i-mix na nato nagbalik. Pagkahuman ana Karubilicious, ato na dayon nang isunod ang ato ang one and a half cup na water and then half cup na milk. Gamay lang na milk ang akong gibutang kay aron dili na taas og carbs. So nara na sa inyo ha Karubilicious na. Pagkahuman ana Karubilicious, ato nang ilunod ang ato ang two cups na all-purpose flour and then two two tablespoon na baking powder. Ato na siyang i-mix aron mawala ang iyahang buo-buo na harina. And then pag mawala na ang iyahang buo-buo na harina, ato na din ang isunod og butang ang ato ang food color na yellow. Then ara na sa inyo ha Karubilicious no, kung butangan ninyo na og food color, pwede pud na ninyo dili butangan. So kamo na magdesisyon ana. Charot. <laughs> And then para matarong og ang texture ana niya Karubilicious, inyo na siyang i-rest og mga ten minutes usa ninyo luton. And then paglabay og mga ten minutes, so magluto na ta. <laughs> Magluto na ta sa atuang gihimo. And then mao na siya atong outcome sa atuang giluto no. Sa atong gihimo. And ganyan na siya. So yummy. Then ang atong gipahid ana Karubilicious kay margarine and then gibutangan nato siya og mantika, vegetable oil. Aron dili mo dikit sa atoang kalaha. So merienda namin yan. Lisod kay nang naa kay mga trip no nga lutuon, so mo nang manambok gyud ta kay og naay mahunahunaan, so magluto man. So buhatan na lang pud nato og video. And then mo ni ato ang giluto.
And then, ang gibutang nako ana ka Rubilicious is margarine. Pahiran na nato na siya margarine and then butangan nato siya og asukal na puti ang topping sa ibabaw. Then, kana lang siya ka Rubilicious. Thank you for watching.